Tingkagol sa selda sa Pendatun Police Station ang usa ka idaran human kini masikop pinaagi sa pagsilbi og warrant of arrest nakalabayng Hulyo dose sa Purok eleven, Barangay Apopong, Gensan. Giila sa kapulisan ang dinakpan nga si alias Tagalog, sesenta y uno anyos, mangunguling og residente sa nahisgutang lugar. Sigon niini, nakurat siya sa migula nga warrant ug wala sab kini masayod kung kinsa ang nagpasaka kaniya og kaso.
Bumaba yung mga tao daga, marami namang sasakyan na nagparada. Tapos pagbaba nila may mga baril. Pinasok yung bahay ko, pinalibutan ako ng ganyan na nagtaka ako kung bakit, ano, ah, bakit kaya ito, sabi ko. Tapos tinanong nila, ikaw ba si ko alias Tagalog? Ako sir, may murder ka. May kaso kang murder. Yun, sabi ko. Kaya nagtaka ako, nag-iyakan yung mga kasama ko sa bahay.
Base sa impormasyon sa Pendatun Police Station, ang warrant of arrest sa suspect gipagula sa Regional Trial Court twelve Judicial Region, Branch fifty-nine kaniadtong Hunyo katorse sa kasamtangan nga tuig. Giangkon sab sa dinakpan nga kanhi siyang napriso tungod sa kasong frustrated murder ug illegal nga droga.
Oh, madam, kay itong na preso ako noon, frustrated murder na convicto man ko to, naka, na-release man ko.
Anong taon yun?
two thousand five, na-release ako nung two thousand thirteen. Itong pangalawa, na-preso ko ng two thousand seventeen, drugs ang pinatong sa akin. Lumaya lang ako ng two thousand twenty-three. Sa tingin ko, ma'am, parang nagkamali lang siguro sila o may kapangalan ko ba? Kasi nung napriso ko doon sa Lanton, mayroon akong kapangalan, kapelyido. Wala man ako na disgrasya kaya hindi man ako maalis sa amin.
Samtang matod pa sa asawa sa dinakpan nga si alias Imelda, adunay usa ka lalaki nga miadto sa ilahang panimalay buntag sa Hulyo trese ug nagpasalig matod pa nga tabangan niini ang iyang bana nga makagawas sa selda bugti ang salapi.
Sabi niya tulungan niya yung asawa ko. Lalabas niya daw po. Wala talaga akong pera, ma'am, kahit na piso, wala akong ma- ano, mahagilap. Tapos yung may dalawa akong kambing, yun. Sabi niya, ibenta ko na lang daw yung kambing ko. Siya pang humanap ng buyer. Sana naman makonsensya siya sa akin, may mag-asawa. Alam naman niya na talagang walang-wala kami. Sana maawa siya, makonsensya sana siya ba. Kala ko tunay na kaibigan. Yun pala, hindi. Ako naman, nagmamadali naman po ako na ganun, ganun na lang talaga ang isip ko para makalaya yung asawa ko.
Sa impormasyon sa Pendatun Police Station, gikonsidera nga top nine wanted ang suspect sa regional level tungod sa giatubang nga kaso. Sa karon, nagpabilin kining balhog sulod sa selda sa kapulisan. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.